milliliters, isang kutsara three times a day nung una.
Adults po yun.
Adult eh.
Pero ito po, pwede rin to sa mga bata.
Pambata. Oh, nakasulat naman eh kung one teaspoon, kung ano man. Okay.
Okay, binibigyan. So ito din po, everyday iniinom.
Okay.
Hindi, hindi kung kailan lamang kayo nagtitibi o constipated.
Iniinom ko. Oo.
So pag ganun, hirap na ho kayo nun eh. So para hindi na tayo dumating sa sobrang tigas na pagdumi, maganda na piprevent natin. So ang prevention para sa constipation, ito pong lahat na sinabi natin. At syempre,
Hindi lang to constipation eh. Feeling ko malaki natanggal yung cancer ko dito eh. Kasi nga yung bukol kong cancer na malaki na nandito siya, naiipit niya yung bituka ko eh. Malaki siya, di ba? sixteen, thirteen centimeter. Naipit niya yung bituka ko, hindi makagalaw. Kaya lahat ng dumi ko naiimbak. Kaya nga paglabas ng dumi ko, naku, sa mga may cancer patients, kapwa ko, iba yung amoy. Parang, parang amoy cancer ang lumalabas eh. Kaya sabi talaga, ilabas mo lahat yan. Tsaka mula nung nalalabas ko na yung dumi ko, nawala na yung mga paninilaw ko. Gumanda na yung kulay. Kasi nalabas nga yung basura sa bahay. Sa bahay ng katawan natin. So, yan din yan. Okay? Siyempre, kailangan advice ng doktor nyo. Depende sa cancer nyo. General advice lang to. Tapos sa ihi, ganun din. Sa, okay na tayo sa tae, di ba? Yung tubig kasi, depende sa kid.
water, pinaka-important.
Hindi rin eh. And I will explain. Dati pinapainom ko kayo eight to ten glasses of water. Ang problema, kung may sira naman kidneys nyo, magmamanas din kayo, hindi rin kaya. So, magagawa mo lang, kung may sakit ha, eight to ten glasses, pero may kasabay na gamot eh, na hindi nila magagawa on their own. May kasabay akong Lasix tsaka Aldactone eh. So, pag uminom ako ng tubig, meron akong pampaihi. Meron pa ako ininom na pampaihi para lumabas siya. So, pag nagmamanas kayo, eh, average water lang, six glasses, hindi rin pwede sobra dami. Pero yung pagdumi, yun lang po nabibigay natin tip. Yes, Doc Lisa.
Yes, pero dun po sa mga bata na makikita ng nanay, laging matigas ang dumi, para po hindi kayo magka-almoranas kasi napakaraming tao may almoranas.
Hmm. Oo, oo, oo.
Huwag ho natin patigasin yung tae natin. So, kailangan laging malambot yon.
But,
So, bata pa lang inumpisa na. So, syempre, tamang dami ng tubig. So, yung mga kids, papainumin niyo ho palagi ng tubig. Tsaka yung mga normal people, yung mga nag, nas, nagtatrabaho, yung mga twenties, thirties, forties, na pag nasa trabaho at opisina, nakakalimutan na nilang uminom ng tubig. So, dapat iinom tayo ng sapat na tubig para hindi na tumigas yung ating dumi at makaihi tayo palagi.
kaya sasabihin mo, Doc, last na lang kung ano nangyari sa'yo. Di ba, kinuwento ko sa inyo na Nasobrahan ako ng twenty-two pounds of water or tae, napuno ako ng katawan ko. Kasi nga, palaki ng palaki na yung bukol, paipit ng paipit, pakonti na lang pakonti ang nadudumi ko, pati ihi ko na pakonti na pakonti, naipon na na naipon eh. Diba? Sa ordinary tao, ihi, dumi, maganda. Kaya kung may sakit kayo, matanda na, dapat regular talaga yung pagdumi. Gawan nyo ng paraan. Uh, I think maginhawa, mas maliit ang tiyan, kahit may sakit kayo, mas hahaba ang buhay. Okay? Practical tips ha. Oh, parang sino ba may sakit dyan? Ewan ko sino may...
Yes, kasama fatty liver kasi may nagtanong.
Oo, kasama fatty liver.
Ito din ang diet ng fatty liver.
Pang may uh, jaundice, pag ganyan, wala nang masama, dumi to eh. So, kailangan gawin nyo regular na mas malambot. Huwag naman nagtatae. Siguro once or twice a day maganda para at least malinis. Tapos, uh, minsan nagpo-potassium tablet ako kasi baka bumagsak ang potassium kaka, kakadumi, kakaihi din eh, di ba? Ayaw natin low potassium. Kaya pwede ka rin magprutas, pero minsan potassium tablet eh. Oh, no choice tayo eh. Okay, so yun lang po. Konting tips. Sana nakatulong to. Doc Lisa, final words?
Yes. So, sa mga nanay na nag-aalaga ng mga anak, saka sa kanilang mga asawa, iwas sa pagtitibi, kailangan laging maganda yung pagdumi natin para hindi tayo magka-almoranas.
Mm. Mm.
Ito rin po ang gamot sa almoranas. Kasi lalabas ang almoranas kapag sobrang tigas ang tae natin. So, para maiwasan yon, pati sa mga buntis, wag ho tayong, ah, masakit ho kasi almoranas, nasusugat yung puwet natin, dumudugo. So, iwasan na natin na dumugo pa yung puwet natin. So, maganda, pinalambot na natin yung dumi natin.
Tsaka sa pagdumi, may technique ako. Yung dahan-dahan lang yung labas. Huwag yung matigas na matigas, ipipilit mo na isang bagsak.
Iiri mo.
Huwag, huwag, huwag niyo subukan gano'n. Kaya, kaya matigas siya. Yung pipilit mo, iure, iire, bahala na anong mangyari. Mawawarak eh. Kung ito yung mawawarak siya. Hayaan mo lang siyang masakit. Hayaan mo siyang dahan-dahan magpunit. Dahan-dahan lang. Tapos minsan relax mo muna, pahinga ka. Unti-unti lang. Unti-unti lang. Di bali siya mapunit, pero unti-unti lang. Para maliit lang yung hiwa. Kasi pag binigla mo, dati na, na, nagalit na ako nun eh. Pag binigla mo, dudugo kasi talaga eh. Bubuhos ang dugo, delikado. Baka mapunit yung muscle. So, konting tiis, parang nanganganak din. Unti-unti, pag lumambot na ang dumi, medyo luluwag na yung konti. Okay? Sana po nakatulong. God bless po. Thank you, thank you. God bless you. Sino-sino daw may sakit? Ano lang to, style lang to. Walang buhok eh, di ba?